Itong mga wiring ng kuryente, puro waterproof naman yan. Hindi masyadong malakas ang tubig, no? Good day mga dudes. Dun sa huling video ko, eh, nag-change oil tayo. Yung Bajaj ko, merong oil leak. Lagi tayong ganun pag uh, mag-change oil para makita natin kung okay ba yung ginawa natin. Tapos kung okay naman, oh, engine ano na tayo, mag-engine cleaning na tayo. So ito yung engine bay natin. Uh, maraming ano, konti lang naman ang iiwasan natin dito. Lahat naman to, ano na eh. Itong mga wiring ng kuryente, puro waterproof naman yan. Saka hindi naman natin sila ano, direktang bubuhusan ng tubig. Sa malinis lang natin. So mag-focus tayo rito. Tapos pababa, pababa yung tubig doon. Tapos siguro hanginan ko na rin yung ano, air filter. Ito, ito lang naman po ano natin eh, medyo iwasan natin itong part na to kasi bukas ang ano niyan eh. Uh, bukas ang mga live niyan. Actually, yung naka-open naman dyan, ano lang yung ground lang. Padaan natin ng tubig, uh, konting sabon, agitate lang natin yung dumi. Tapos yun, pahanginan natin. Kasi eh, kaya ako malakas loob ko rin na ano eh, na maglinis ng engine kasi <laughs> may panghangin ako. Eh, kaya kung meron kayo, gawin nyo na rin kasi madali lang naman ito. Okay.
Bale ito ano lang, tubig lang to. Tubig lang to. Ginaganda ko kasi para hindi rektang malakas yung tubig. Ayan. Tapos ito, gagamitin ko degreaser. Ayan, para hindi masyadong malakas ang tubig. Eh. Actually, pwede naman buhusan, basta wag lang yung naka-pressurize. Para hindi dumire-diretso sa kaloob-looban yung ano, yung tubig. Itong mga ano dito, ano naman, waterproof. Kaya okay lang yan. Tapos yung ibang part, pupunasan ko na lang ng ano, ng basan-basahan. Kasi sira na yata ito. Hindi na gumagana tong spray. <laughs> Tapos ganito lang gamit ko. Direktahan ko na lang dito. Ayan, no? Ganyan lang. Agitate nyo lang yung dumi. Simula ka sa taas, pababa. Para linis yung ano. Ayan, hindi natatanggal na kagad na dumi. No? Yun, hindi na kagad natatanggal. Ay, may ano kagad, oh. May kalawang kagad na, oh. Baka kailangan i-ano ko to. I-repaint ko ng high temp. Actually, every year naman nagre-repaint ako ng high temp sa mga tambucho ng motor ko. Isa, isama ko na to sa isama ko na to sa i-maintain ko. Uh, yung mga tubings. Ito na, huwag na masyadong ano, ano. Pag mukha lang malinis. Tsaka yung ilalim na part. Kasi yung ilalim na part yun, yung natuluan ng langis eh. Dahil nga nag-change oil tayo na nakaraan. Yun na lang siguro ang para maganda kasi na walang markings ng ano, ng langis yung makina. Para kung sakaling may leak, may idea ka na kung nasan yung leak. Kasi walang ibang merong langis doon sa makina mo kundi yung part na may leak. Uh, ayun oh, linis na. Ay, ganito, ganito lang oh.
Itong sa may ano. Ayan, may tumulong langis dito eh, sa may sa may oil filter. So ayan, malinis na. Hindi pa nga naubos tong tubig na gamit ko. Ayan, bugahan lang natin ng hangin. Ayan, pati itong part na to. Na pumasok yung ano, tubig. May tatlong ano lang to eh. Ayan, tatlong clip lang. Tapos, ito yung nakaharap, itong part na to. Tapos merong ano, rubber. Ayan, okay pa naman yung ano, air filter. Hindi siya malangis eh. Pero okay din. Ayan, tingnan natin. Kaya pakita ko sa inyo. Ayan, dito siya. Ayan. Yan. Ayan, pag ganyan lang siya. Tapos, ayan. Tapat nyo lang yung mga clip doon sa dating pinaglagyan. Ang hirap pa. <laughs> Hirap gumawa pag uh, isa lang kamay. Kaya lang, kapit ko muna. Pero yun yung idea nun. Ito, ito, itong clip tatapat natin. Meron, meron siyang kabitan dito eh. Ito na dito eh.
Ayan, papakita ko sa inyo yung clip. Ayan, ito yung clip. Meron siyang ano rito. Tapat nyo lang. Basta to, nakalapat na to. Ayan. Ito. Clip nyo. Ayan. Tapos tatlo yan. Ayan. Hindi ko na papakita yung dalawa. I-clip ko na lang din. Ito, wala naman to. Balik lang natin sa pinanggalingan niya. Ayan, nakatutok siya dyan. So, yan. Okay na. Linis na. Hindi ko lang sure kung kita pa. Ito, bala ko to, pakintabin to eh. Itong head. Ayan, tapos ayan, okay na. Pwede ko pang punasan to. Ayan, para magmukhang malinis. Ayan. Pero all in all, okay na. O, diba? Lalo na sa part na to, malikabok to kanina eh. Tapos yun, hanginan ko lang din para talagang totally walang tubig. Tapos papaandarin ko yung ano, yung makina. Uy, madumi na tong part na to. Bale, susunod linisan natin din yan. Okay. So mga dudes, ano, napansin ko lang, putulin ko lang yung video, idagdag ko na lang to sa, sa edit ko. Habang nag-e-edit ako, napansin ko merong kakaiba rito doon sa air filter. <laughs> Buti napansin ko. Hindi ko rin napansin nung ginagawa ko eh. Malalaman nyo pagka nabuksan natin. Tsaka ano ah, sabihin ko na sa inyo, hindi pa napapalitan ng air filter nito simula nung nabili. Kaya yung air filter nito is mula pa nung ano, nung nilabas to sa kasa. Ewan ko kung mali ako. Mag-comment na lang din kayo kung mali o hindi yung napansin ko. Pero kung ano, kung tama ako, eh ano ko lang, i shout out ko dun sa pinagkuhanan ko nito na kasa, which is yung Motor Motor Central sa dito sa Biñan. Kasi bakit ganito? <laughs> Napansin ko lang habang nag-edit ako. <laughs> Ewan ko kung ganito ba talaga. So ito yan eh. Ito yung air filter. Ano to? Ganito na talaga to. Bakit madali ba masira to? Ayan no. Kung tama ba? Kasi yung iba nakikita ko, wala nang ganito. Wala nang foam. Ito, naka-foam siya. Tapos yun, no. Nasa, nasa loob yung, nasa loob yung element. Ayan. Nakita ko, nung binibideo ko ito, nakita ko yung, nakita ko naman yung element. Akala ko nung, nung unang tingin ko, ang dumi. Pero nung ini-edit ko na, sabi ko, malinis pa eh. Oh. Oh. Tsaka, sabi ko, bakit may ganito? Uh, tanggalin na natin.
Kasi ang alam ko talaga, never akong nag-install ng air filter sa kahit na anong sasakyan na may cover. <laughs> Kahit ba sabihin natin na ano to eh. Kahit ba sabihin natin na yan, oh. Tingnan nga natin. Oh, hindi nga tumatagos yung hangin eh, oh, pag inihipan ko. So meron siyang ano, magkakaroon tayo ng problema sa pag ano ng hangin dito. Kung merong ganito. Kaya, isang ano lang. Pagka sa isa, may tumatagos pero ano lang, konti lang. Hmm, okay naman. Nakaka-breathe ng maayos yung ano, yung air filter. <laughs> Parang taga-bundok mag-testing ng air filter eh. <laughs> Huwag pahigop ha, pabuga. Yun. So yan. Bakit naka ganito? So yung mga ano, <laughs> ako talaga para sa akin, alam ko talaga, wala dapat ganito. So yung mga bumili sa ano, sa Motor Central Biñan ng mga Bajaj R E, Bajaj Maxima, check nyo nga yung ano nyo, yung air filter nyo. O kung mali man ako, sabihin nyo na nga lang din sa akin kung tama ba na may ganito. O kaya balik natin. Nagtaka din ako eh. Nung nag-i-edit ako, sabi ko, ano? Oo nga, ano, ba't ganun? Ba't ganun itsura ng air filter? Tapos ngayon nga, chinek ko. Kaya sabi ko ngayon, kung, kung normal to eh, parang ngayon lang ako gagawa ng ganito. Ngayon lang ako gagawa ng ganitong pagpapalit ng air filter. Kung, kung normal to. Pero tatanggalin ko na to, testingin ko lang. Eh, medyo may ano siya, may resistance pagka may ganitong foam. So tanggalin ko na lang tong foam para mas makahinga na maayos yung ano. Kaya siguro ano, kaya siguro malakas kumain to ng gasolina, hindi masyado makahinga. So sige, kabit ko na to. Tapos ano, diretso tayo sa video natin. <laughs> Tinanggal ko na. So yun mga dudes, suma mandar na siya. Ayan o. Eh, nakapa ako kasi hindi ko pa kina- nilalagay yung matting ko. Ayan. Kaya ito rin maganda pag may blow, ano ka, may pangbuga ka. Madali kang makakapagpatuyo nito. So ito nga pala yung mga nagawa ko rin dito. Ito yung dito, eh, napalitan ko na to. Ayan o. Ginawa kong kulay blue para mas maganda rin pag sa gabi. Tapos yun nga yung sinasabi ko na yung sa headlight ng ano, headlight nito, meron na akong in order. Baka next video na lang yun. Kasi wala pa nga, in order ko pa lang eh. Papalitan natin yung headlight natin. Naka-halogen pa kasi tayo, stock.
So ito, palitan natin. Nung sa unang video kung ano, ilagay ko na lang yung link. Ang pinalitan ko itong mga park lights natin. Yan. L E D na yan, pati yung sa likod. Ito. Check nyo na doon doon sa ano, sa naunang video ko. Ang ginamit ko dyan is ano, yung Opra brand. Eh may nagsabi sa akin na yung, kaya buksan ko lang ito para maliwanag kasi hapon na naman ang video <laughs> natin. Ano, meron kasi nag-comment din na gamitin ko na lang din daw na headlight ko is Opra. Eh parang hindi ko trip. So ang in-order ko yung isa, yung knob sight. So yun, pagka dumating yung knob sight natin, i-video ko din kung paano installation. Merong nag-comment na ano eh, may, uh, meron ka pa daw hihiwain sa rubber nung headlight. Pero tingin ko wala na eh, kasi yung knob sight pwede mong tanggalin yung cover eh. Pero sige, malalaman natin pag dumating yung ano, yung item, kung plug and play nga ba. Umandar naman siya. <laughs> Di ba? Umandar naman siya. five minutes ko lang ano, five minutes ko lang pinandar. At yun, okay naman. So ganun lang, ganun lang ang ano. Tsaka baka <laughs> baka nagulat kayo kasi yung pag-way ko ng paglinis nito, yung as in ito, itong buong to, yan, binubugahan ko ng ano yan. Binubugahan ko ng tubig yan pag uh, ano, pina-power wash ko yan. Syempre, wag, hindi lang yung engine part. Yan, ngayon kasi binuksan ko to kasi yun nga, nag-engine cleaning tayo. So yan, isasara ko na yan mamaya, balik na. Yan, tuyo na rin to. Tapos maya maya, pagka ano, pagka natuyo na yung matting, eh babalik ko na. Ganun ang pag ano, engine cleaning ko. <laughs> Oh, 'di ba? Konti lang sa konti lang sa tubig, tsaka hindi masyadong ano, hindi masyadong uh, nakakatakot gawin kasi nga hindi naman ganun karaming tubig ginagamit natin. Yun ang inaano ko din sa inyo, kahit na medyo marunong kayo sa ganyan, huwag niyong rektahan ng gamitan ng ano, power wash yung engine. So okay na yung ganun lang. Padaanan mo ng tubig, spray spray, tapos degreaser or sabon, Joy yan. Yun yung dati ginagamit ko, Joy eh. Eh, tapos gamit kayo ng brush, agitate nyo lang. Eh, yung brush nga na ginamit ko, yung pinang, pinampintura ko lang dito eh. <laughs> Diba? O, ganun lang, agitate nyo lang yung dumi, tapos banlaw. Tapos ano na, uh, kung wala kayong blower, pwede rin ano, basahan para mabilis matuyo yung engine bay. So yun lang. Kahit sa mga kotse yan, dito sa kotse dito sa likod, ginag- ganun din ginagawa ko diyan. Hindi ko din ano, dinedirekta na inaano sa mga truck, yun, gina ano ko, nirerektahan ko ng power wash. Kasi lalo na doon sa mga ano, sa mga lumang truck yung sinauna. Eh hindi naman lahat ng mga lumang truck naka ano eh, naka combox. So tsaka yung iba naman doon ano, sa sobrang laki ng makina, 'di ba? Eh bugahan mo na ng ano, bugahan mo na ng power wash. Tatakpan mo lang naman doon yung alternator eh. Oh, yun. So ganun lang, madali lang siya. So yun nga mga dudes, uh, so sa susunod na lang uli na video, baka yun na nga, Yung ano naman, yung headlight. So sige, hanggang dito na lang kasi ano, ligpit pa ako rito. <laughs> Tapos yung anak ko kasi naglalaro dun sa ano, naglalaro dun sa ganyan yan eh. Pag nagkakarwash ako rito, naglalaro sa harapan. Eh pa. Eh, wala, wala na siya rito eh. Ayun oh, naglalaro sa harapan. Ganyan yan eh. Pag uh, naglilinis ako, naglalaro-laro siya dito. Kaya yan. So paliliguan ko na yan, baka magkasakit. <laughs> So sige mga dudes, see you sa susunod na video natin.